Ilang taon na ang nakalilipas, noong ako ay 20 lamang, nahanap ko ang aking sarili na nakaupo sa isang maliit na inuupahang apartment, napapaligiran ng mga stack ng papel, mga account na babayaran at isang notebook na mukhang katulad ng isang tuol kaysa sa isang tuol. Sa sandaling iyon, ang pakiramdam ay ang lahat ay gumuho, ang pera ay mahirap makuha, ang tiwala sa aking sarili ay inalog, at ang mga proyekto kung saan ako namuhunan ng mga buwan ay tila gumuho sa harap ng aking mga mata. Ngunit kahit na sa gitna ng kaguluhan na iyon, mayroong isang simple, ngunit malakas na katotohanan, nakatayo pa rin ako. Bakit? Dahil malalim alam kong mayroong isang paraan upang tagumpay at ito ay nasa akin upang hanapin ito. Maraming tao ang naniniwala na ang mga ipinanganak na may regalong ito, na parang isang pamana sa genetic. Wala nang higit pa mula sa katotohanan. Galing ako sa isang ordinaryong pamilyang Hudyo, kung saan ang aking mga magulang ay simple at nagtatrabaho. Ipinagpalit ng aking ama ang mga materyales sa gusali, nagtrabaho ang aking ina sa isang tanggapan. Palagi nila akong tinuruan na pahalagahan ang pagsisikap, upang mai-save at maiwasan ang mga hindi kinakailangang panganib. Naaalala ko ang mga salita ng aking ama, "Anak, maging matalino sa pera, huwag ipagsapalaran ang lahat ng mayroon ka." Idinagdag ng aking ina, pag-aaral, pumunta sa unibersidad, kumuha ng isang matatag na trabaho. Ilang sandali, naisip ko rin na tama sila. Pagkatapos ng lahat, ang katatagan ay tila ligtas. Ngunit ang isang bagay sa loob ko ay sinunog ng isang katiyakan, kung sinunod ko ito, hindi ko malalaman kung ano talaga ang kaya ko. Mas gusto ko pa. Ang aking unang proyekto ay katamtaman, isang online na ideya na naisip kong maaaring makabuo ng kita. Walang muwang, ngunit taos, puso, si Pieli ako sa plano na iyon. Gumugol siya ng gabi sa malinaw na pag-aaral sa marketing, ekonomiya, accounting para sa bawat sentimo. Gayunpaman, ang mga unang buwan ay nakapipinsala. Hindi nag-alis ang mga benta, nagreklamo ang mga customer at nag-alinlangan ang mga kasosyo sa aking kakayahan. Isang gabi, nakaupo mag-isa sa isang kape, nanonood ng walang laman na kalye, tinanong ko ang aking sarili, nakarating ba ako sa aking limitasyon? Hindi ba ako ipinanganak sa negosyo? Noon ay naintindihan ko ang isang pangunahing aralin na sa kalaunan ay magiging aking pagtitipid. Ang tagumpay ay hindi nangangahulugang kawalan ng mga problema, ngunit ang kakayahang kumilos sa kabila ng mga ito. Sinimulan ko ang pag-aaral ng mga kwento ng mga taong nagtayo ng kapalaran, lalo na sa mga pamilyang Judyo na, sa buong henerasyon, ay hindi lamang naipon ngunit dumarami ang mga mapagkukunan. Hindi lamang sila kumita ng pera, nagplano sila, lumikha ng mga diskarte, at nakakita ng mga pagkakataon kung saan ang iba ay nakakita lamang ng mga hadlang.
Kung ginawa nila ito, naisip ko, bakit hindi ako? Ang mga unang hakbang ay ang pinakamahirap. Error pagkatapos ng error, madalas sa gilid ng pagsuko, mahuhuli ko ang aking sarili na nagsasabing, sapat, isasara ko ang lahat at maghanap ng mas ligtas. Ngunit iginiit ng isang panloob na tinig, hindi, kailangan mong sundin. Kailangan mong maunawaan kung paano gumagana ang mundong ito. Ang isang partikular na sitwasyon ay minarkahan sa aking memorya. Ang isang mahalagang customer ay malapit nang isara ang isang kontrata ng maraming libong reais, ngunit, sa pamamagitan ng isang kawalang ingat, hindi ko ipinadala ang mga dokumento sa oras. Nang tumawag siya, inis, na sinasabi na hindi ako seryoso, nakaramdam ako ng isang kumpletong kabiguan. Tila ang mga buwan ng trabaho ay itinapon. Sa halip na panghinaan ng loob, gayunpaman, sumulat ako ng isang personal na mensahe, humingi ng tawad at nag-alok ng isang bonus bilang kabayaran. Sa gulat ko, tinanggap niya. Ang maliit na tagumpay na ito ay nagturo sa akin ng isang bagay na mahalaga. Kung minsan ito ay ang aming pagpayag na iwasto ang mga pagkabigo, hindi pagiging perpekto, na ginagawang mahalaga tayo sa mga mata ng iba. Sa 20, nasa gilid ako ng aking unang mahusay na tagumpay. Hindi siya lumabas mula sa wala o nahulog mula sa langit. Dumaan siya sa mga pagkakamali, bumagsak, walang tulog na gabi, pananampalataya sa aking sarili kapag wala ng ibang naniniwala. At ito ang kakanyahan na nais kong sumipsip ka. Ang susunod na bahagi ng aking tilapon ay magbubunyag kung paano ang mga maliliit na hakbang at hindi inaasahang pagpapasya ay naging isang binata na puno ng mga ideya sa isang taong maaaring makipag-usap tungkol sa milyon. Milyong hindi bilang isang malayong panaginip, ngunit bilang isang konkretong katotohanan. Pinakamahalaga, malalaman mo kung aling mga estratehiya, mentalidad at diskarte ang nakatulong sa akin sa pamamagitan ng landas na ito at kung paano sila maaaring gumana para sa iyo. Dahil ang susunod ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kung paano itinayo ang isang buhay, kung paano gumawa ng mga pagpapasya, at kung paano nagiging tagumpay ang mga hadlang. Kung susundin mo hanggang sa huli, hindi ka lamang kukuha ng isang tagumpay sa kwento, ngunit ang mga tool upang isulat ang iyong sarili. Ngayon alam mo kung paano ko sinimulan ang aking paglalakbay patungo sa unang Ngunit upang maging matapat, ang landas na ito ay malayo sa isang tuwid na linya. Sa katunayan, nakagawa ako ng maraming mga pagkakamali na bibigyan sila ng nilalaman sa isang buong libro. At tiyak na ang mga maling akala na ito ay naging aking pinakamahalagang aralin. Ngayon, nais kong ibahagi ang ilan sa kanila at kung paano ko sila nalampasan. Ang unang pagkakamali, sumisid sa mga proyekto ng walang plano. Sa pagitan ng 17 at 19 na taong gulang, naisip niya na ang isang magandang ideya ay kalahati ng paraan.
Naaalala ko ang paglulunsad ng isang site upang magbenta ng mga accessory sa sports, kumbinsido na kung ang panukala ay kaakit-akit, mag-iisa ang pera. Hindi ito dumating. Halos ginugol ko ang lahat ng aking mga ekonomiya sa disenyo at advertising, ngunit ang mga benta ay halos walang bisa. Ang solusyon? Naunawaan ko na ang tagumpay ay nangangailangan ng isang detalyadong plano at pagsusuri sa merkado. Bago ka magsimula ng anumang proyekto ngayon, tatanungin ko, sino ang aking kliyente? Anong problema ang nalulutas ko? Sino ang mga kakumpetensya at paano ako makakapagtayo? Ang isang plano ay hindi ginagarantiyahan ang tagumpay, ngunit ang kakulangan nito ay ginagarantiyahan ang pagkabigo. Ang pangalawang pagkakamali, huwag pansinin ang disiplina sa pananalapi. Sa una, naisip ko na pagdating ng pera, maaari itong gumastos ng komportable. Ngunit sa isang hindi matatag na puntas, ang bawat impulsive na gastos ay naging isang sakuna. Minsan, bumili ako ng isang mamahaling kwaderno at isang tagapangulo ng taga-disenyo na nagbibigay katwiran na sila ay mga pamumuhunan sa ginhawa. Sa katunayan, ito ay pera na maaaring magamit sa advertising, kurso o sweldo. Ang solusyon ay upang lumikha ng isang mahigpit na budget. Noong una nasaktan ang bawat tunay na kailangan upang mabigyan ng katwiran, ngunit sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang disiplina ay talagang kalayaan. Ngayon, makakaya ko ang gusto mo dahil natutunan kong pamahalaan ng matalino ang mga mapagkukunan. Ang pangatlong error, natatakot na humingi ng tulong. Sa loob ng mahabang panahon, sinubukan kong gawin ang lahat na iniisip na ang pag-amin ng kamangmangan ay isang tanda ng kahinaan. Gastos ako ng buwan. Nawalan ako ng mga kontrata, nakagawa ng mga pagkabigo sa accounting, at hindi naintindihan ang mga nuances sa marketing. Ang solusyon ay dumating nang napagtanto ko na ang pag-aaral mula sa iba ay hindi nakakahiya ngunit mahalaga. Nagsimula akong maghanap ng mga mentor, mas may karanasan na mga kasamahan at pinagsama-samang negosyante. Ang isang solong pag-usap sa isang matagumpay na negosyante ay nagbukas ng aking mga mata upang pamahalaan ang isang koponan at maakit ang mga customer. Ngayon palagi akong naghahanap para sa mga maaaring magturo sa akin ng bago. Ang ika-apat na error, pagpapaliban at kawalan ng disiplina. Naisip ko na ang pagtatrabaho ng 3 o 4 na oras sa isang araw ay sapat upang magtagumpay. Resulta, ang mga proyekto ay nag-drag ng maraming buwan at ang ilan ay hindi kahit na lumabas sa papel. Ang solusyon ay upang maitaguyod ang isang mahigpit na gawain, pagpaplano bawat oras ng araw. Kahit na sa mga araw na nawawala ang pagganyak, gumawa ako ng hindi bababa sa isang maliit na hakbang.
Ang mga hakbang na ito, sa paglipas ng panahon, ay naging mahusay na mga nagawa. Hindi mo maisip kung paano nagbabago ang disiplina sa mga resulta. Ang ikalimang error, huwag pahalagahan ang oras. Sa edad na 18, gumugol ako ng maraming oras sa mga bagay na wala sa akin, mga social network, walang layunin na pagtatagpo, walang katapusang mga talakayan sa mga kaibigan tungkol sa kung sino ang tama. Hindi ko maintindihan na ang oras ay isang pera na, sa sandaling ginugol, ay hindi mababawi. Ang solusyon ay upang magrehistro habang nagtatrabaho ito bawat minuto. Araw-araw, tinanong ko ang aking sarili, ang diskarte ba nito sa aking layunin o ito ay isang kaguluhan lamang? Natutunan kong sabihin na hindi sa kung ano ang hindi ko naidagdag ang halaga sa aking paglaki. Dahil sa huli, ang oras ay ang pinakamahalagang mapagkukunan na mayroon tayo. Ang pag-unawa na ito ay radikal na nagbago ng aking tilapon sa pananalapi. Ito ang susi na pinarami ang aking kita sa 12 dosenang beses. Mga error na halos sumira sa akin, ang ika-6. Huwag pansinin ang mga panganib at takot na pagkabigo. Ang aking unang pangunahing negosasyon ay halos gumuho dahil hindi ko isinasaalang-alang ang mga panganib. Tiwala ako sa tagumpay ng proyekto na namuhunan ko ang lahat ng mayroon ako, at ang isang solong pagkakamali ay maaaring humantong sa akin sa pagkalugi. Ito ay isang reality shock. Ang solusyon? Natuto akong pag-aralan ang bawat panganib bago kumilos. Ngayon, ang bawat proyekto ay may plano gihi. Bago gumawa ng anumang desisyon, tatanungin ko, ano ang maaaring magkamali? Paano ako maghanda? Ang takot ay hindi isang kaaway, ngunit isang guro. Kung ginamit sa katalinuhan, itinuturo niya sa amin kung paano maasahan ang mga problema at kumilos ng mas ligtas. Ang ikapitong pagkakamali. Kakulangan ng pokus sa mga mahahalagang. Sa una, sinubukan kong yakapin ang mundo. Ginawa ko ang marketing, benta, disenyo, pananalapi at serbisyo sa customer ng sabay. Ang resulta? Ako ay saan man at wala kahit saan. Ang solusyon? Natuklasan ko ang prinsipyo ng Pareto, 80% ng mga resulta ay nagmula sa 20% ng pagbabahagi. Sinimulan kong ituon ang aking enerhiya sa kung ano ang talagang inilipat ang aking negosyo at nakabuo ng kita. Ang pahinga, delegado o automation. Hindi na ginagawa ang focus, ginagawa nito ang mahalaga. Ang ikawalong error. Kawalan ng pasensya. Marami ang naniniwala na ang tagumpay sa pananalapi ay magdamag.
Akala ko rin. Ang mga unang natamo ay maliit at kung minsan ay tinanong ako, bakit ako nagsusumikap? Ang solusyon? Naunawaan ko na ang pasensya ay isa sa pinakamahalagang pag-aari. Ang tagumpay ay itinayo ng hakbang, hakbang, araw-araw. Kung handa kang magtrabaho ng may pareho, kahit na ang mga resulta ay darating, darating sila at magtatagal. Ang pangwakas na aralin. Ang bawat error ay isang pag-aaral. Ang bawat kabiguan, isang pagkakataon na magbago. Ang naging isang milyonaryo sa edad na 20 ay hindi isang mahiwagang ideya, ngunit ang kakayahang pag-aralan ang mga pagkabigo, tamang ruta at magpatuloy. Kung nais mong bumuo ng buhay na gusto mo, simulang tumingin ng matapat sa iyong sariling mga pagkakamali. Isulat ang mga ito, pag-aralan ang mga ito at lumikha ng isang plano sa pagkilos. Huwag matakot ang talon, tema sa pagkawalang galaw. Ang aking kwento ay hindi tungkol sa swerte, ngunit tungkol sa paggawa ng mga error sa trampolines. Hindi ito tungkol sa aking nanalo, ngunit ang natutunan ko, diskarte, disiplina at sining ng pag-aaral mula sa bawat natitisod. Ngayon, kapag lumingon ako, hindi ako nakakakita ng mga pagkatalo, ngunit ang mga aralin na nagpalakas sa akin, mas matalino at walang pananalapi. Tatlong mga prinsipyo na nagbago ng lahat. Una, alamin mula sa iyong mga pagkakamali at iwasto ang mga ito. Ang bawat pagkahulog ay isang pagkakataon upang muling likhain ang sarili. Kung natatakot kang gumawa ng isang pagkakamali, hindi mo kailanman matutuklasan ang iyong tunay na potensyal. Sa una, patuloy akong nabigo, ngunit naitala ang bawat error, nasuri at nababagay. Sa paglipas ng panahon, ang mga pagkabigo ay mas maliit at ang mas madalas na tagumpay. Pangalawa, ang disiplina at pagpaplano ay nagkakahalaga ng higit pa sa inspirasyon. Marami ang nag-iisip ng tagumpay ay nagmula sa pagganyak, ngunit ang katotohanan ay ang inspirasyon ay ang sipa lamang. Ang sino mang dumating sa malayo ay ang may disiplina na gampanan, kahit na hindi ito sa mood. Pinlano ko araw-araw, kinokontrol ng mga budget, pinag-aralan ang merkado. Hindi ito madali, ngunit ito ay ang disiplina na naging kaguluhan sa mga resulta. Pangatlo, panganib ng hindi pinapayagan ang takot na maparalisa ka. Ang takot ay natural, ngunit kung pinahihintulutan mo itong idikta ang iyong mga aksyon, hindi ito mag-advance. Nagpanganib ako ng pera, reputasyon at oras. Nawalan ako ng mga laban, naisip na sumuko, ngunit ang kakayahang bumangon, muling mag-reassess at magpatuloy sa milyon bago ang 25.
Isang hindi inaasahang pagtuklas. Ang tagumpay ay hindi binuo nag-iisa. Ang mga mentor, kasosyo at kaibigan na naniniwala sa iyo ay napakahalaga. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng nakaranas na payo o ang suporta ng mga umaasa sa kanilang paglaki. Sinasabi ko ang aking kwento na huwag magyabang, ngunit upang ipakita ang isang simpleng katotohanan, nagagawa mong higit pa sa iniisip mo. Mahirap ang paraan. Magkakaroon ng mga pagkakamali at sandali ng pagdududa. Ngunit kung nais mong matuto, tama at magpatuloy, sorpresa ka ng mga resulta. Ang milyon ko lang ang simula. Ngayon, nagtatayo pa rin ako ng mga proyekto, namumuhunan sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong pagkakataon. At gusto kong sumama ka sa akin. Kung nais mo ng maraming mga kwento, praktikal na mga tips sa pananalapi, negosyo at personal na pag-unlad, kung nais mo ang mga diskarte na talagang gumagana, sundin ang aking nilalaman. Ang bawat bagong material ay magiging mas mahalaga dahil ibabahagi ko kung ano ang makakatulong sa akin na huwag mag-stagnate at lumikha ng buhay na lagi kong pinangarap. Sa wakas, nag-iiwan ako ng isang salamin, ang tagumpay ay walang swerte, ito ay bunga ng mga aksyon, desisyon at pagpayag na magbago. Ang pera ay hindi ang layunin, ito ay isang tool. Ang mga pangarap ay hindi mga patutunguhan, sila ay mga paglalakbay. At kung handa kang maglakad, malalaman mo kung ano ang magagawa mo. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon na magbago. Ang bawat hakbang, isang pagkakataon upang mabago ang iyong buhay. Huwag maghintay para sa perpektong sandali. Magsimula ngayon. Alamin, pag-aralan, peligro, kumilos. Sa loob ng ilang taon, masasabi mo ang iyong sariling kwento ng tagumpay para sa mga nagsisimula pa lamang. Salamat sa kasamang malayo. Nagsisimula ang iyong landas ngayon. At alamin, ang iyong buhay ay nasa iyong mga kamay, at magpasya ka lamang kung paano ito isusulat.